Morning, mga kabyang gulay, yan. Vlog naman tayo dito sa ating tunay na trabaho ay magguna ng mga halaman. Ayan. Kaya guna naman tayo, balik naman tayo sa pagguna ng ating mga halaman kasi no, may ano, marami ng ano, sagbot. Kaya kailangan na natin silang linisan. Kaya yan, kailangan tayong magsuot ng kalo para iwas sa init kay sobrang init ngayon. Kaya thank you to kay ano, Kahilas na binigyan niya ako ng kalo na pati yung mukha o mukha natin na ano, safety sa init. Pero nakalimutan ko paano to taod. Nakalimutan natin. Baka dito. Ayan. Nakalimutan ko tuloy. Nakalimutan ko tuloy paano. Ayan. Isuot yung ano, kalo. Ay. Ayan. Bakit? Ayan. Kaya mulay na ta.
Alright, mga kabiyang gulay, yan. Sobrang init na naman. Ayan. Hindi na natin kaya yung init. Kaya may konti na tayong na gunahan dito, oh. Ayan. Ayan. Oh, ito lang ang ating nagunahan sa loob ng kalahating oras. Ayan. Diba? Oh. At doon, marami pa doon. Oh. Hindi pwede na paramihin natin yung mga damo kasi mahirapan na tayo sa pagguna. Kaya samtang gagmay pa sila, kailangan na natin silang kunin. Kaya sayang yung mga bulak pag hindi natin maagapan ng pamuli kasi nag-uumpisa na talaga ito ng namumulaklak, mga guys. Ayun, oh. Kaya hirap lang talaga itong klaseng ano halaman kasi pag umulan tapos biglang masakit ang init, ganito ang mangyari sa kanyang ano bulak. Ayan. Ayan, may talagsa na siya mga bulak, mga guys, oh, hanggang sa unahan. Hindi katulad doon sa gilid ng kalsada na marami na siya talagang bulak, pero ano, mahirap na tayo maguna doon kasi nagsiksika na yung mga ano, mga sagbot, kaya mahirapan tayo. Kaya minsan hindi pa sila gumapang ng masyado, kailangan na natin silang bunlayon para hindi tayo mahirapan ngayon. Kaya mamaya pupunta tayo sa ano, sa ibang halaman doon sa gilid ng kalsada na marami na siyang bulak kasi agapan natin para malutas yung mga ibang mga halaman kasi yung iba gisakyan na talaga yon sa mga damo. Kaya pupunta tayo ngayon doon. Kaya abang lang kayo, mga kabiyang gulay dyan.
Ang oras natin mga kayo mga kabiyang gulay ay alas 9:20 na ng umaga. Kaya habang nagpahinga tayo dito kasi ang sobrang init. Ayan, pupunta naman tayo sa ating ibang trabaho. Ay paano lang tayo, maghanap-hanap lang tayo ng medyo landong para hindi naman tayo mahirapan kasi bawal sa atin yung sobrang init kasi siyempre may high blood tayo mga kabiyang gulay, no? Kasi yun to ang dala ko sa paano trabaho, oh, lagaraw at saka yung ano, at saka yung bunlay, oh. Kasi pag medyo mainit na pumunta ako sa ano, sa medyo landong. Ang ginagawa ko yun ay ginagamit ko naman ito yung ano, lagaraw para pang sipsip ng mga langkay na nangalaglag. Alright. Yan, papunta na tayo sa ano, sa ilalim ng mga rubber kasi medyo walang init doon, malamig, kaya doon naman tayo magtrabaho. Update lang natin yung ano, mga rubber kung yung nananggot ng guma, kung ihakot na ba nila yung mga guma kasi yung dating napunta ko doon kasi magdadalawang buwan na hindi pa nila na ano, nahakot yung mga guma na galing sa bagol. Kaya ngayon mga kabiyang gulay, kaya update natin kasi ako naman talaga ang pinagpakatiwalaan na kaming dalawa ni Kapitan ang pinagkatiwalaan dito sa rubber kasi ano, malapit lang dito sa bahay kaya kailangan natin i-update to para malaman natin kung na ano na ba, na kolekta na ba nila yung mga rubber dito. Kasi ngayon medyo mahal yung guma kaya kailangan nang magbenta tayo ng guma o rubber kasi yung kapatid ng may-ari dito sa rubberan ayo, akala nila nakabenta ng guma pero wala pa kasi siyempre palagi ngayong umuulan kasi hindi naman makapatuloy-tuloy yung pagsanggot ng guma. Minsan kung nananggot sila ay umaawas lang to, sayang. Sayang yung mga tagok ng rubber na mawas lang. Hindi naman na ano, salod sa bagol. Madiretso sa lupa kasi ang lakas ng daloy ng ulan. Kaya minsan hindi sila makapangabis ng guma. Ayan. Kaya dito, ayan, dito na tayo sa gumahan mga kabiyang gulay. Ayan, tingnan natin kung ano na talaga yung nangyari sa mga rubber dito. Ayan. Abang-abang lang. Ayan, nandito na. Ayan, tingnan na natin yung ano, bagol. Oh, may laman pero medyo maraming tubig. Oh. Ayan, kailangan natin silang duawon para malaman natin kung ano na talaga yung nangyari.
Oo, kasi ang ano ng sanggotero dito ay minsan maaga pa lang sila nananggot na, tapos babalik sila sa ng tanghali kasi hindi nila talaga matapos-tapos ang pagsanggot na isang bisis lang. Sa kung wari umaga matapos na, hindi nila talaga matapos yung pag ano sanggot ng guma. Kaya babalik talaga sila sa hapon o sa gabi kasi malakas magtubod ang rubber pag ano, pagka medyo bugnaw ang panahon. Kaya ngayon oh, marami ng sagbot oh. Marami ng sagbot ang ano, ang mga rabiran oh. Ayan, sa ngayon makakatakot na talaga dito na naman kasi marami naman itong ahas. Kung minsan kailangan tayo ditong makabutas para iwas sa ano, iwas sa halas. Kasi kung minsan yung ano halas nakatago, hindi naman natin alam na natapakan natin sa kadami ng mga sagbot, kaya kailangan tayong magbutas. Ayan. Ito oh. Ayan. Ayan, dito puno ay marami ng ano, marami ng tagok no. Ayan, tuyo na yung tagok. Tuyo na yung iba, wala pa. Ayan oh, sa bagol. Ayan oh, sa bagol. Ayan oh. Yan na ang tsura ng ano, yung rubber. Ayan. Siguro ang kilo ng rubber ngayon ay siguro nasa mga 30. Hindi na natin alam kasi 2 buwan na hindi na tayo nakabenta ng rubber. Kaya iikot lang tayo dito sa ibang puno para malaman natin kung ano na talaga yung ano. Kasi yung rubber dito, ano, gamay lang yung malakas magtubod ang kanyang tagok. Kasagaran, ano, mahina ang <gasps> daloy ng tagok. Kaya kung minsan matamad yung mga tinamaran yung mga ano, mga nag ano dito, nagsanggutero. Buti kung magdugay sila dito, sana all makaya nila yun ito kahit medyo mahina ang tagok ng rubber. Kaya puntahan natin dito yung puno na medyo malakas ang daloy ng ano, daloy ng tagok. Tingnan natin kung ano kadami ang kanyang tagok na naipon sa puno kasi nilagay na nila dito sa puno ang mga rubber. Ayan oh. Ayan oh, din nilagay nila yung kinuha nila dito sa ano, bagol. Ayan, ito ang malakas dumaloy na rubber. Pero kunti lang dito, kasagaran. Gamay ra ang kusog motubod diri, mga kabiyang gulay. Pero mag ano lang, kung magtiis lang, mayroon naman talaga tayong maiipon kahit kunti. Kung maipon, ay di dumadami naman.
Diba yan, tingnan natin dito yung mga banyera. Ayan oh, wala pa talagang laman yung mga banyera. Ayan. Ay, may kunting nilagay na nila dito. Ayan. Nilagay na nila sa banyera. Ayun oh, umapaw na yung ano, umapaw na yung tagok ng ano, rubber oh. Tingnan natin oh. Ayan, ay nako, basa pa. Ayan. Ayan oh. Ang banyera dito ay ano, walong banyera dito. Ayan. Walong banyera ang kailangan ditong mapuno para mag-deliver na. Ayan. Ayan, patuloy na muna tayo mag-update ng guma kasi yung ano, parang tingin ko yung iba, wala naman talagang ano, wala naman talagang guma. Kasi ano, hindi talaga ano, maabisan kay magsige ng ulan. Tingnan na natin yung ano, siguraduhin ko lang matingnan yung mga puno na mabilis tumagok. Kung marami na ba talagang naiipon na guma na tuyo na. Ayan, kasi lilipat naman. Pagkatapos natin ito kasi pa-update-update lang tayo sa trabaho. Kasi yung sobrang init. Tapos pumunta, pagkatapos ko nito, pupunta naman ako sa yung kabila doon na ano, na ini-sprayhan ko kay tamnan na pod og kaning mga gulay kasi wala na akong tanom ngayon na mga gulay kundi ano lang, bulak. Nawala na yung mga gulay. Sa pinya na may kunting kangkong pero darating ang ilang araw mawala na, kaya dito na naman ako nag-spray. Ayan o. Yan, patay na ang mga sagot. Kaya dito naman ako magtatanom ng sitaw. Sitaw at saka okra at saka pipino. Kaya madali lang nating harbisin pagdating ng isa't kalahating buwan. Mamunga na ang mga gulay, klaseng gulay na yan. Kaya kailangan natin puntahan dito para malaman natin kung namatay na ba ang mga damo. Ayan, kasi hindi naman natin maagapan pagdampas kay mahal man kaayo ang suholon karon, kaya kailangan na isprayhan na lang para iwas gastos.
Ayan. Ayan na. Ayan, abang na lang kayo sa ibang update kasi magpunta ako doon sa gilid ng kalsada. Tingnan natin kung ano na talaga yung nangyari sa mga bulaklak doon na marami na talagang bulak na nakaharvest niya at umi-income na naman. Dito na tayo sa <coughs> kabilang halaman, bulak. Ayan. Dito marami ng mga ano, bulak oh. Diyan. Kaya kailangan dito kasi karon lang mahuman ang ulan, kailangan nito siyang lagyan ng tuko paduol. Paduol kay ang akong tingog dili maklaro diha. Right, kailangan to silang lagyan ng tukok. Now, daghan naman diay kaayo oh. Yan. Maraming natumba. Kanang sa tubangan nimo mo itanawa. Oh, wala na oh. Dili na ni maulian. Sayang. Sayang ni oh. Ito. Na. <coughs> Nabugatan sa tubig sa ulan. Hindi ka dapit. Daghan man mga tumba ani oh. Paduol kay di kay makusog akong tingog, di madungog. Dito atubang sa akong nawong. Daghan kaayong tumba. Pangitaon nato ang mga tumba kay atong harugan. Sayang kaayo. Ang 12 pesos. Sayang. Daghan kayong tumba nga bulak. Asa ako nang punta dito ta ka. Dito taga sa dapat ako nang punta dito ta ka. Ito na nilakat ko. <clears throat> Ko ang sayang sa bulak. Ato ni siyang tagkusan kay nahapla siya sa ulan. Asa na to ang ubang kuan? Dara dinhi ang uban, daghan sayang sa mga bulak.
Wala pod ang mga kuan ani, daghan kay tumba oh. Wala kayo, wala nila nakita. Wala man nakita. Kaning dapita. Kay sagbot naman kaayo. Wala na nadala og gulay. Sayang man mo pagkatumba oh. Palungan na ibalik. Sayang. Sayang pag matumba ang ano, bulak. Di na siya maulian, muliko na ang iya ang kuan, muliko na iya ang bulak, kaya kailangan siya subayon kada buntag di agani di ari oh, niliko na pod, sayang kayo oh. Sayang kayo. Yan dito oh, mayroon pa oh. Di na kuno ni maulian ni nani, basta ganito na siya, magliko na. Kahit tindugon pa, dili na gyud siya maulian. Mana nga sayang. Sayang siya pagka nakagano na ang kanyang bulak oh. Di na daw da maulian.
Basta maglingkod na kayo ana.
Maglingkod na, wala na. Oh. Napa may daghang harbisono na ni oh. Yan. Hanap tayo ng ubang nga natumba nga karon lang natumba kay magapan pa. Pero kung kahapon or agoy dara lagi oh, na nila subaya diri oh. Are oh, madidi pa ni madala. Kana dong oh. Kana dong oh. Matay. Sayang man kayo ni. Naa gyud ko'y punuan diri nga daghang kay kana dong oh, murag madala pa to oh, kato. Kato madala pa to siya. Naa gyud ko'y punuan diri nga nakita nga kung kabuk na ang bulak niya, pito na kabuk.
Pito.
Pito na kabuk bulak sa kapunuan. Asa ko to na ko nakita dapit eh ng punuan na. Ayan. Sayang mga bulak, guys. Ang bango ng mga bulak. Isa mo ko kakita ato kahapon, nakita ko pito ka buok bulak sa kapunuan. Oh, pito na jud ka buok. Sa isang puno, pito na ka buok ang bulak kana. Kailangan lang talian mo. Bakod pa siguro na. Ano na. Bakod pa siguro na.
Pangitaon ako ang katong pila to ka bulak oh. Dong ibtara ko ng bila-bilaha dong. Nara dong oh, bila-bila. Ayan, maraming mga bila-bila dito. Ang gamot nara dong oh. Kay dahan kay bulak ra ba ng punuan na oh. Ano oh. Ana, sige. Na. I kuan na dong kay daghan ta kung di ko na oh yan. Kanina ko na nagyan ako dito eh. Pero ka dali ra kay nitubo ang mga sagbot.
Tambok man diri.
Ha?
Tambok man.
Dali ra kay nitubo sa sagbot oh. Ako naman taning kuanan di ani.
Tambok man god.
Ha? Na.
Tambok. Dali na.
Ah. Yari dapit to nga. Doon ko pangita gid sa atong.
Wa dito ora.
Eh, dali daw, padali dong kay para ko pauli ni man. Dali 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 ka. Ari ari ka ba? Ay. Alright guys, ayan, hanggang dito na lang ang ating vlog kasi may na thunder, ayan. Ayan mga kabiyang gulay, hanggang dito na lang ang ating vlog. Ay, nawala akong mata. Ayan, sana sana all marami pa kami maharvest ito na mga bulak. Ayan. Maraming salamat po sa inyo mga kabiyang gulay. Bye bye. Bye bye dong. Bye bye.